Ako si Paps. 7 taon nang sumasakay ng barko. Walang ipon.
Isang linggong familiarization ng seaman sa barko. Pagsampa na pagsampa mo ng barko, magkakaroon ka ng ship's familiarization kasama si third officer, kung saan ipapamiliarize ka sa mga duties and responsibilities mo sa barko. Kung anong dapat mong gawin during emergency, malaman ang life-saving appliances, firefighting equipment, escape route, etc. Pero may pagkakataon na pagsampa mo ng barko, maraming activities na ginagawa. Ito yung port kung saan nasa Singapore ka or Japan. Nandyan yung bunkering, ship's provision, spare parts and store, at minsan may visitors pa. Ay, sorry, visitors pala. Kaya yung ship's familiarization mo nagagawa na after departure o pagbitaw sa puerto. Pero during familiarization, hindi mo naman talaga agad makukuha yan. Lalo na kung bagong crew ka pa lang talaga o yung bobo pa. Kaya paglaanan mo ng oras kahit mga isang linggo para kahit papano ay pamilyar ka sa mga bagay na dapat mong malaman. Ano ba ang mga bagay na dapat mong alamin pagsampa mo ng barko? Mula sa kabina, nandyan yung immersion suit mo at life jacket. Hindi lang yan nakadisplay. Alamin mo kung paano isuot yan at gamitin. May required na oras hanggang masuot mo yan. Itatak mo sa kokote mo dahil madalas itinatanong yan during drill. Sasabihin ko na sa'yo kasi tamad ka mag-aral. Eh ang gusto mo lang ay sumahod agad kahit alam mong kakasampa mo pa lang. Isang minuto, dapat maisuot mo ang life jacket at hindi naman lalagpas ng 2 minuto ang pagsuot ng immersion suit. Tandaan, dapat wala kang katulong ha. Tandaan, napaka-importante niyan, lalo na kung emergency na. Paglabas mo naman ng kabina mo, may makikita kang mga fire extinguisher. Madaming klase yan. May Class A fire, Class B fire, Class C fire, Class D fire, Class E fire, and Class F fire. Sasabihin ko na sa'yo kung ano ang pinagkaiba ng mga classes of fire na yan. Alam ko namang umaasa ka na naman na sasabihin ko din dahil ganun kakapal yung mukha mo. Class A fire, yun yung mga combustible material like paper, rags, plastic, wood, etc. Sa Class B fire naman, yun yung mga flammable liquids. Yun naman yung mga grease, oil, paint, and solvent. Class C fire, yun naman yung flammable gases, katulad ng butane and methane. Class D fire, yun naman yung flammable metals natin, katulad ng lithium and magnesium. Sa Class E fire, yun naman yung electrical equipment, katulad ng electrical panel, motors, winding, etc. And Class F fire, cooking oil. Alam mo na ang classes of fire. Pero alam mo ba kung paano gumamit ng fire extinguisher? Tandaan mo lang ang apat na letra. PASS. P, pull, A, aim, S, squeeze, S, sweep. Napaka-basic niyan. Tandaan mo yan. Baka pagsampa mo ng barko, Tanungin ka niyan, masabihan ka ng bobo. Alam mo naman, lalo na kapag sasampa ka ng barko, pag Pinoy yung sasampahan mo, gusto niyan magaling ka kaagad. Sinasabi ko na sa'yo para hindi ka mabigla. Sila kasi nun, pagsampa agad nila ng barko, alam agad nila lahat. <laughs> Uy, biro lang mga paps. Pagkatapos mong makita ang fire extinguisher, hanapin mo naman ang master list na nakapaskil dyan sa akomodasyon. Dyan mo makikita ang duties and responsibilities mo during drill and emergency situation. Dyan mo makikita kung saang muster station ka pupunta during emergency. Dyan mo din malalaman ang mga general alarm signal. Halimbawa niyan, abandon ship alarm. Meron niyang 7 short blast and 1 long blast, followed by public address. Alam ko naman na napag-aralan mo na yan. Nire-remind lang kita kasi makakalimutin ka. Pagkatapos mo sa master list, alamin mo naman yung mga firefighting equipment or FFE na tinatawag. At meron ding life-saving appliances or LSA. O baka wala ka pang idea kung ano ang mga firefighting equipment natin. Sasabihin ko na sa'yo kasi yun naman yung gusto mo, di ba? Yung spoon feeding. Tamad ka eh. Sa barko, meron tayong fixed foam fire extinguishing system, CO2 fire extinguishing system, hypermist system, self-contained breathing apparatus or SCBA, at portable fire extinguisher. Mga paps, depende sa barko kung anong FFE ang naka-installed ha. Magkakaiba po iyan. Sa ating life-saving appliances naman, meron tayong lifeboat, rescue boat, life jacket, immersion suit, life buoy, life-saving signals, or yung pyrotechnics natin. Nandyan yung rocket parachute flare, hand flare, buoyant smoke signal, etc. Pagdating naman sa communication, nandyan yung VHF natin, radar transponder, or yung SART na tinatawag, and EPIRB. Ito yung Emergency Position Indicating Radio Beacon. And last, first aid. Meron tayong hospital. Kahit papaano dapat pamilyar ka kung nasaan ang hospital sa barko. Meron tayong first aid kits. Nandyan yung mga gamot, stretcher, at basic na mga kagamitan. Ang nagmamanage niyan ay si second officer. Kung nalaman mo na ang FFE and LSA, dapat alam mo rin yung fire station. Nandito nakalagay mga firefighting equipment natin para in case na magkasunog sa barko, alam mo kung saan ka tatakbo. Pero i-check mo kung anong duties mo during fire ha. At panghuli, dyan sa loob ng akomodasyon, may makikita kang mga arrow sign. Yan yung emergency escape route mo. Tandaan, dapat maging pamilyar ka sa mga escape routes, lalo na kung taga-makina ka. Kung pamilyar ka na o satisfied ka na sa sarili mo sa mga bagay na yan, mag-start ka na mag-aral para maging pamilyar ka sa mga duties and responsibilities mo, lalo na sa trabaho mo dito sa barko. Lagi kang mag-iingat sa trabaho. Tandaan mo, may pamilya naghihintay sa'yo.